Umalis pa.
Sandali, wait lang ha, kasi yung mga kasama ko dito gusto kang makita.
Mm.
Wait lang. Ate Flor, andito na si two point zero.
Kasi,
Ate Flor, nandito na siya.
Hi po.
<laughs>
Ang gwapo mo.
Ano?
ay, ma.
Hi.
Hello.
Ito kasayahan namin dito mga mga O F W. Ano na nga ba yun?
Ang pugi mo ah.
Mm. Tanong, tanong ko dun sa ano. Uy, tanong ko sa kasama mo.
Oh.
Okay lang, may tanong ako.
Ano?
Ano po?
Sabi ng kasama mo, sabi ni Pisol, gusto niya daw dagdagan yung anak niya.
<laughs> Ay, totoo.
Okay lang ba ko yung ama?
Okay na. Okay na.
Sino ba siya?
Oo. Sabi ko kasi dalawa anak ko. Gusto mo dagdagan? Sabi ko, oo.
Dagdagan mo apat, apat.
<laughs> Ano kasi?
Ako, kasali ako dyan. Kasali ako dyan.
Hello!
Hi, Dan.
Idol kita. Idol kita ako.
Uy, thank you.
Saya-saya ko.
Talaga. Nag-live post ka. Tumawag jowa.
Hi. <laughs> Ang saya-saya ko.
Taga saan? Huwag ka malikot.
Nandito ako sa Qatar.
Magulo.
Nandito ako sa Qatar.
Qatar. Ilang taon ka na?
thirty-eight.
thirty-eight. Mm, kinis ah.
Ala, nanginginig ako. Sandali. Wait lang. <laughs> Nanginginig yung kamay ko. Wait lang.
Oo nga eh, halata nga eh. Nahihilo na nga ako kanina pa.
<laughs> Taga Baguio ako sa Pilipinas.
Ay, Ilocana.
De, ah, sandali, wait lang. Naninervyos ako.
Igorota.
Wait lang. <laughs> Hindi, hindi. Ano na kasi ako?
Ala,
Ah, panggalatok ako. <laughs> Wait lang. Wait lang.
wala, hindi niya alam.
<laughs> Wait lang, ang tagal-tagal ko nang gusto umakyat dito.
Hindi mo na alam kung ano ka? <clears throat>
Ano ako, panggalatok. Pero naka-stay ako sa Baguio.
Huwag ka. Hayaan mong ikaw ang mahilo, wag ang cellphone mo ha. Diyos ko, ang likot. Mm. So, thirty-eight ka na from Baguio.
Ano na nga ba yun?
Ay.
Oo.
Single ka?
Single mom.
Sing ilan na anak mo?
Dalawa.
Ay, when? Hmm, dalawa. Gusto mo madagdagan pa yan?
Mm. Oo. <laughs>
Wala. <laughs> Grabe.
My God.
Hindi, hindi. <laughs> Joke lang. Sandali, wait lang ha, kasi yung mga kasama ko dito gusto kang makita.
Umalis pa. Mm.
Wait lang. Ate Flor, andito na si two point zero. Ate Flor, nandito na siya.
Hi po.
<laughs>
Ang gwapo mo.
Ano?
Ma.
Hi.
Hello.
Ito kasayahan namin dito mga mga O F W. Ano na nga ba yun?
Ang pugi mo ah.
Mm. Tanong, tanong ko dun sa ano. Uy. Tanong ko sa kasama mo.
Oh.
Okay lang. May tanong ako.
Ano?
Ano po?
Sabi ng kasama mo, sabi ni Pisol, gusto niya daw dagdagan yung anak niya. Okay lang ba ako yung ama?
Okay na.
Sino ba siya?
Oo. Sabi ko kasi dalawa anak ko. Gusto mo dagdagan? Sabi ko, oo.
Dagdagan mo apat, apat. Ako, kasali ako dyan.
Alam ko sa'yo.
Kasali ako dyan.
Gusto mo ba ako?
Hello, sir, sir. Sa kanya dalawa, sa akin isa lang, kahit isa lang.
Uy, ano ka na, menopause ka na, te.
Palahi ng gwapo mong face.
Uy, sorry ha. Happy kami kasi nakita ka namin. Ang tagal na namin gustong pumasok talaga, promise.
Oo.
Ah, pero pagkakataon na to. <laughs> Ang gwapo mo pala. Parang, nail, parang gusto ko uling magmahal.
Oo. Wow!
Ano, grabe.
Ako din. Lalo, lalo siguro sa personal ang gwapo mo, sir. Pero biro.
May Gcash nga.
Hindi po.
Pambili namin Indomie. <laughs> Oh, ano ka ngayon?
Yak ka ngayon, sir.
Akala mo ikaw lang maligalig ah.
Ano, ano sabi mo?
Maligalig din kami.
Ano sabi mo?
Almusal tayo, coffee.
Hindi, ano, ano yung Gcash na sinasabi mo?
Pambili ng Indomie. <laughs>
Mani kanino ka maniningil?
Sa'yo.
Wala, wala namang utang ah. Ano yun? Hindi pa ako nakaisa, may utang na.
<laughs> Saglit lang, natatawa talaga ako.
Magpakita ka dyan. Gigigil ako sa'yo.
Ayan, okay na.
Hindi pa nga ako nakatira, may Gcash na.
<laughs> Tirahin mo. <laughs> Tirahin mo. Sandali. Ano na nga ba yung tanong mo?
So ano, ibig sabihin, pasok yung stand, pasok sa standard mo si two point zero.
Oo, wag na akong maghahanap ng iba. Ikaw na lang talaga. <laughs> Uy, joke lang. <laughs> Joke lang. Mga mamaya ipa, ipa-salvage ako ng asawa mo.
Uy. <clears throat> Hindi.
Kamukha mo pala sa Aljur.
Thank you ah. Thank you sa pag, ano, na-appreciate. Aljur.
Abrilata.
Oh, wait lang guys, aalis kami.
Ay, ano ba yun?
Bitin.